Bakit daw hindi na nag-a-update or nagko-content si Pau Salud ng Casimero? Dahil kasi nagme-message sa akin bakit daw wala daw akong update ng Casimero. At dito sa video na ito, sasagutin ko. May natanggap na bang sulat si Casimero? At hindi naman talaga niya kaya. Pero ito po guys, ang totoo, gusto ko mag-sorry sa inyo eh. Pero ito yung medyo nakakalungkot dito. Pero bago yan, syempre, positive muna tayo. Gusto ko munang pasalamatan yung mga tropa natin dyan sa Watchmaster na nagkita kami dyan sa SMX, no? At mga solid follower doon sila ng Powcast Sports. Shoutout sa inyo. At ganda ng bago kong relo. <laughs> May masusuot na ako pag may lakad. Anyway, yung mga kamaster pala natin, ano, idol nila si Casimero. At medyo malulungkot kayo sa ibabalita ko. Ang totoo guys, hindi na ako magko-content ng boxing. Lalo na po ng Casimero. Na ang totoo niya, na napag-isip-isip ko talaga na hindi ko na kaya yung katoksikan eh. At siguro mas okay na rin yan, ano? Alam ko siguradong maraming magko-comment pa rin ito na magbabash at mga galit. Kahit wala pa naman tayong sinasabing hindi maganda. Mga iba nagbabase lang sa title, ko-comment agad. At pero yung totoo, wag po kayo umasa. <laughs> Nahihinto ako. Joke lang, drama lang tayo ng konti. Hindi mawawala yung drama dito sa social media eh, pero iwas-iwas na lang tayo pag may boxing na lang talaga. Kasi ang totoo niya, mahal na mahal ko yung boxing. Hindi po ako mawawala dyan. At yung adhikain natin na magbigay ng legit na balita, hinding-hindi ko po yan tatanggalin. Yung tungkol naman kay Casimero, eh, wala naman akong balita tungkol sa kanya. Tsaka karamihan po ng lumalabas, puros chismis na lang. At ang daming fake news ngayon. Lalo na yung lumalabas na ano, na promotions. Nako, hindi ko na alam yan kung ano na. Puros katoksikan at saka iwas muna tayo dyan. No? Kasi until now, siguradong ewan ko, puputaktihin na naman ang comment section ko ng mga bagay na ganito. Hulaan ko yung mga comment nyo, ah. Ang mga comment dyan, wala na bang ibang content kundi Casimero? Wala ka na ba ibang content? Inggit ka lang kay Casimero, fake news yan, hater ka ni Casimero, basher ka, kumikita ka lang kay Casimero, itigil mo na yan. Grabe naman kayo. Sure ka ba? <laughs> Sige, sige, pasensya na kayo guys ha. Hindi ko talaga ito matitigil kasi love ko talaga to. Pero tigil muna ako ng ano, ng pag-criticize kasi Casimero kasi totoo lang, Nakakasawa na rin eh. Sawang-sawa na ako na makipagbaragan or sawang-sawa na rin ako mag-explain tungkol dyan kay Casimero eh. Pero ito, guys, matutuwa siguro kayo sa sunod kong ibabalita. Regarding ito sa promotional contract, unang-una, wala talaga tayong update dyan. Pero ito po yung opinion ko ha. Sa tingin ko, kung isign man siya ng TBP o hindi, eh hindi po siya mawawala ng laban kasi maganda naman ang record ni Casimero. At least talagang meron pa rin gustong lumaban sa kanya for sure. Ang katanungan na lang dyan, eh siya po ba ay maging road warrior or may kukuha ba na promoter sa kanya na alagaan siya gaya ng ginawa po ng TBP. So, yung career ni Casimero, hindi pa naman siguro tapos yan. Siguro may kukuha sa kanya as yung mga free agent. Kumbaga, laban ngayon siya against promotions, pero yung mag-aalaga sa kanyang promoter, yan ang hindi pa natin alam. No? Yung ano, Golden Boy sa tingin ko, or yung Mayweather sa tingin ko, unless may laban yung Golden Boy tsaka Mayweather eh, baka sakaling kunin siya. Pero abang-abang na lang guys. Hindi ko talaga alam ang sagot dyan eh.